Health natin! Mga kasama, sabi kahapon ni Congressman Suarez ng Quezon, yung AKAP daw na 26 billion, hindi naman daw ginagamit sa pamumulitika. Naniniwala kayo doon, mga kasama? Hindi. May ginagawa na naman tayong tanga ng mga congressman at ng mga senador eh. Alam ng taong bayan kung bakit zinero ang budget sa PhilHealth at nilagyan ng 26 billion ang ayuda para sa Kapos ang Kita program. Gagamitin yan ng mga politiko, lalong-lalo na yung mga tatakbo sa 2025 para legal na bilhin ang boto ng mamamayan. Payag ba kayo doon, mga kasama? Hindi! Ginagawa kasi tayong mangmang eh. Alam ng taong bayan yan kahit nakapikit na ang ayuda, AICS, TUPAD, pati ang AKAP, eh ginagamit yan ng mga politiko para sa interes nila. Kaya nga sila yung paulit-ulit na na-elect eh. Kaya nga sila yung paulit-ulit na nailalagay sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan dahil nangangapital sila sa desperasyon at pangangailangan ng mamamayan. Alam niyo, mga kasama, di naman talaga concerned yung mga congressman at mga senador sa kalusugan natin eh. Alam niyo kung anong gusto nila? Manikluhod tayo, magmakaawa tayo para doon sa sarili nating pondo na ginagamit nila. Ang kakapal ng mukha nitong mga congressman na to, na kung magdikta kung saan pupunta ang pondo, eh parang sa kanila yung pera na ginagastos nila. Pera ng taong bayan yan. Tapos ang gagawin sa atin, na pera ng taong bayan, eh tayo pa'y magmamakaawa dito sa mga politiko na to. Pumapayag ba kayo sa ganyan, mga kasama? Hindi! Hindi pumapayag. Pero alam naman natin, desperado ang marami sa atin. Ang mahal ng mga bilihin, ang mahal ng bill sa ospital, ang mahal ng mga gamot. So saan tayo kakapit? Siyempre, desperado tayo dahil may pera si congressman, lalapit tayo doon, magmamakaawa tayo. Ang labas, superhero na naman. Bayani na naman ang mga congressman. Ayaw natin ng ganito dahil ang kalusugan, karapatan yan ng mamamayan. Nakasulat mismo yan sa konstitusyon natin eh. Eh, ewan ko ba, may presidente tayong hindi alam kung ano nakasulat sa konstitusyon. May mga congressman tayo na hindi alam kung ano nakasulat sa batas. Kasi nga, ang interest nila, magmakaawa tayo. Pag tayo nagkasakit, kasama na po yung mga kaibigan nating mga pulis. Pag tayo nagkasakit, pag tayo tinamaan ng atay, ang bato, tayo inatake sa puso, ang bagsak nating lahat sa public hospital. Ano nga asahan natin? PhilHealth. Tapos siniro yung subsidyo o yung budget na ilalagay sa PhilHealth. Saan tayo tatakbo ngayon? E di sa mga politiko, ganyan tinatarantado ng mga congressman at ng mga politiko ang mamamayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap. Kaya ang sigaw natin, PhilHealth natin! Huwag nakawin! Dahil ito, malinaw pa sa araw na pagnanakaw sa pondo ng mamamayan. Kaya